May huli na po tayo mga kabalat. So may huli po si Joanna na kimpi. Ayan o, malaki. Ho! So may huli pong ano, ah, malaking bayaksan.
Ano yan? Malaking bayaksan.
Yung malaking isda. Ah!
Mm-hmm.
Ay, saka. Ano yun? La!
Malaking isda.
Siya nga.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Oh! Oo nga. Oo, oo, oo. Buti ba't baka maano? Yun! Ayun o ha, mga huli na natin.
Ano tayo maglagay din eh.
Laglag na. Alika, alika. Butit may ano.
Mm-hmm. Violet.
Oh, violet, violet. Oh, ba, nakakatakot iyan. So, may huli po yung aking kapatid na kimpi din lang po. Ayan o. Yan.
Ah.
Galing.
May hipon yung bakuli. Maliliit lang naman yan.
Ay, oo nga, ano.
<laughs> Lima na.
So, mga kabalat, ayan ang huli ng aking kapatid. Oh, laki.
Ito na nga na ito.
Ang bibidyohan muna for the, for the vlog nga muna.
Bilisan mo, mami.
<laughs> Oh, laki ng nahuli.
May isa pa ako nakita.
Oh, ha, oh, oh.
For the vlog po muna kami. Aray. Ayan.
Oh, for the vlog muna po. Ayan, sipit natanggal. Ano pa yan?
Ayan na.
Ayan, may hipon pa rin.
Hulo, ang laki ito, ang.
Ayan, oh.
Dali, dali. May isa pa ako.
I mean, so, may nakukuha din po kami ganito kalaking tiyo. Ayan, oh. So, mga kabalat, ito na po yung aming huli. Yun. Ay, dami. Uha.
Oh, dami yan eh.
Dami! Joanna. Dami, lika, dali.
Kadami.
Uha. Hmm. Madaming kahuhuli, uha. Ayan.
Ay, kalaki ang hipon.
Mhm. Aba. Ayan po ang aming huli, mga kabalat. Ayan. Dami din.
Malaking kaldero na yan.
Malaking kaldero na nga siya. Oh. Ano? Ganda na, no? Dami din. Oh. Ito nila yung nag-iihaw.
Sa kulog yung pula. Ano yun nila mama niya?
Yan, dito ba?